Hello, good morning, good evening, magandang araw sa lahat. Tatalakayin po natin mga idol yung about sa 12 senador na laglag dito sa lugar namin. Yung mga senador na ayaw na ayaw na botohin ng mga tao. Kasi ang unang rason ng mga tao ba't ayaw nilang bubutuhin to. Kasi ito may mga pamilya to sila or sila. May pamilya to sila sa mga involved dun sa pagpirma sa pagpursige sa pagpirma sa impeachment ni Inday Sara. Lalo na itong number 1 na top notcher sa ayaw butuhin, tong si Castro. Ang grupo na to ang sila talagang nagtulak na may impeach. Kaya sinong tao ang magiging masaya kahit walang pinag-aralan basta botante na. Nakapag-isip na paano nila butuhin yan. Na ang iniisip, mapabagsak yung isang leader sa ating bansa. Pero hindi nila napag-usapan, hindi nila binabanggit ang kahirapan, yung pagmahal ng lahat ng bilihin, bigas, ulam, kahit ano, gasolina, mahal lahat. Hindi nila iniisip yun. Na isang tabi nila yun, unang-una nilang pinaglaban ngayon yung mai-impeach. Kahit ngayon, nangangampanya sila pero nasa utak nila yung i-impeach yung ating Vice President. Hindi nila alam yung gastos sa impeachment, napakalaki. Milyon ang ginagastos kada hearing. Kaya kawawa naman yung mga taong bayan na hindi man lamang kinonsulta. Dapat sa mga congressman, kung nirerespeto ninyo ang inyong mga konstituente sa inyong lugar, sa distrito ninyo, nagpatawag kayo ng isang meeting lang. O, pipirma ba ako sa impeachment ng ating Vice President o hindi? Hindi niya sinasabi eh. Ano ang ano doon? Ano ang kapalit? Siguro dahil iipitin kayo sa tinatawag na akap, tupad. Ano pa yung isa? Kait ba yun? Natakot kayo na iipitin kayo, hindi kayo bibigyan ng budget, hindi kayo sisikat sa inyong lugar dahil hindi kayo makapagbigay ng tupad. Ang tupad ay hindi solusyon ng kahirapan. Ang akap ay hindi solusyon ng kahirapan. Bibigyan ka sa akap ng 5,000. Hindi abutin na isang buwan, ubos na yun dahil sa bilihin ngayon sobrang mahal. Parang binalik lang namin din sa inyo yun. Magkano ang gasolina?
Sa lugar namin, 90. Doon sa syudad, magkano? 56, 54. Magkano ang patong malaki? Oh, isang araw kung pumupunta ako sa bayan, magagasolina ako back and forth 2 litro. Magkano ang kinagat sa akin? O sabihin natin 30 kada litro ang kinain sa akin. 60 pesos yung kinain sa akin isang araw. Sa 10 araw, ilang piso? 600. Sa isang buwan, magkano kinita nyo sa akin? 1,800. Sa 10 buwan, magkano kinita nyo sa akin? Sa isang motorista, 18,000. Papalitan lang ninyo ng akap na 5,000 sa isang linggo. Sa isang taon, isang beses na nyo bibigyan ng akap ang tao. Niloloko lang ninyo eh. Kayo lang naman ang negosyante din sa lugar. Kaya mga tao dapat may ano tayo, may mga isip tayong mga ganun. Isipin natin kung paano natin tulungan itong mga tao na ito na botohin o hindi. Kasi mas lalo tayong pahirapan dito. Maniwala kayo sa akin. Doon pa lang yan sa ano, doon pa lang yan sa gasolina o about sa bigas. Doon sa mga iba pa nating kailangan, may mapatong din sila doon. Di ba? Yung akap-akap na tupad-tupad na yan para lang tayo kinigisa sa sarili nating mantika. Kaya wala. Huwag tayong maniniwala dyan. Isa pa, ito mga balingbing na mga tao. Kagaya nitong pangalawa, si Manny. Ayaw na ayaw niya kay BBM noon. Galit na galit siya. Ngayon, bakit nag-BBM siya? Naguguluhan yung mga tao sa kanyang panindigan. Kung nag-independente siya, siguradong mananalo siya. Siguradong nasa survey siya permi na top notcher. Ano nangyari ngayon? Maski nandun siya sa survey, marami mga tao na hindi naniniwala sa kanyang kakayahan dahil wala siyang panindigan. Kaya delikado siya. Pero meron man siyang paliga, yung kanyang NPBL, baka mamaya makapasok pa siya dahil yun sa grupo na yun. Itong Bam Aquino, isa na to sa, wala na rin to. Yung number 3 na wala na rin to kasi hindi rin to ano eh. Alam naman dilawan to eh. Ito si Kiko Pangilinan, dilawan din to. Wala naman dilawan ngayon. Nagiging nasisira sila sa kanilang pagkadilaw kasi nagiging pink sila. Pink lawan. May kulay ba na pink lawan? Di ba wala?
Si Tolentino, isa din to sa nagbalingbing. Duterte ito noon eh. Ngayon bakit nandun na? Kaya siya lang din ang nagdala sa kanya sarili na matatalo siya. Ito si Bong Revilla, matagal na itong senador. Siguro dahil parang Duterte at saka Marcos to. Ano to, nasa gitna to. Liga-liga to, hindi alam ng mga tao kung ano ang panindigan nito. Kaya nilagay nila sa listahan na ayaw nilang botohin. Si Binay naman, dahil nakikita nila na first timer pa lang sa pagka-mayor, sana pinagtuloy na lang din ang kanyang pagka-mayor, mananalo pa siya sa Makati. Laglag siya sa lugar natin, sa namin. Hindi talaga siya binabanggit dito na mabuboto. Doon siya lagi sa hindi bubutuhin. Si Cayetano naman, ang mga Cayetano matagal na tong politiko. Nasa noon pang panahon. Pero wala silang pumatak na ginagawa sa Pilipinas na maganda. Wala pang tumatak. Puro lang sila pasikat sa Taguig at sa Makati, agawan sila. Hindi nila inisip yung buong Pilipinas. Kasi pagkatapos nila sa pagkasenador, pabalik sila sa pagka-congressman. O nasaan sila? Sa Senado lang at saka sa Taguig sila. Wala silang iniisip na mga para sa ibang mga tao. Kaya hindi sila click sa mga tao. Villar naman, ang Villar marami ng ari-arian. Marami ng senador. Siguro, takot na ang mga tao na ibigay pa sa kanila kasi hindi naman talaga ito nila nakikita yung nasa ibaba ng mga tao. Kasi ito, puro to sila village eh. Puro subdivision, puro lechon ang kinain kahit anong klaseng ulam. Hindi ka maniwala na kumakain to ng tuyo na inihaw, pero ngayon kakain to dahil para sila ay bibigyan ng boto. Wala, hindi tayo. Marami mga tao dito hindi naniwala sa mga mayayaman na mga tawag dito yung mga kandidato. Si Abalos naman, siguro si Abalos, marami nagagalit sa kanya dahil hindi niya pinakinggan yung mga hinaing doon sa mga kagaya nung sa KOJC. Parang hinayaan niya lang yung mga kapulisan na gagawa ng ano doon, barikada. Halos mag-isang buwan doon nakaantay na, antabay na mabibingwit si Quiboloy na sana marami pa mga problema na dapat isipin. Pero siguro doon lang ang isip ng mga tao. Wala tayong magagawa. Ito naman si Erwin Tulfo. Siguro si Erwin Tulfo, number 1 siya sa survey, sa mga OCTA survey, sa SWS. Pero dito sa lugar namin, ba't hindi siya bunoboto? Dahil alam ng mga tao nga lahat Na yung mga pamangkin niya at saka yung kanyang hipag bumoto sa impeachment ni Inday Sara. Pero siya, hindi siya bumoto. Hindi siya bumoto. Pero yung mga kapatid niya at saka yung ano na, bumoto, kaya siguro nadamay siya doon. Kasi ang botante kasi sa buong Pilipinas, 50% Duterte na. O na, 50% na lang sa kanila. Tapos yung iba na discourage pa. Kaya wala. Walang tutunguhan ang grupo na to. Si Lito Lapid, ito yung senador na hindi mo marinig ang boses. Ano to siya, yung hindi mo alam kung saan ang posisyon nito. Kaya siguro nairita yung mga tao kasi hindi ganong nag-iingay, kaya nalagay siya sa pang 12 na hindi bubutuhin. Pero ito na sa mga 12, ganun, may pag-asa pa to at saka number 10, 11. Pero tingnan na natin kung ano ang desisyon ng mga tao kasi ang mga tao po ang magdadala sa kanila. Basta ito mga katanungan lang to namin sa aming mga karap-harap dito na kung may tagay-tagay. Wala eh, yan ang laman ng utak nila, naggalit sila sa mga tao na yan kaya hindi nila bubutuhin. Sana po magsikap kayo, magpakita kayo ng gilas na sana magkaroon kayo ng magandang plataforma na maramdaman ng mga tao para bubutuhin po kayo. Salamat po, magandang araw.